Mickey Bihon. Sino ba sino tayo order?
Hi! <laughs>
Paano bang mag-order dito?
Yan, mag-order ka lang.
Paano ka mag-order?
Bye! Ayan na, lalarga na siya.
Sa atin na ba yan?
Sa atin na ba to?
Mga...
Ay!
Hindi siguro.
Iba!
Atin na ba yung kape?
Wala.
Ito na yung kape ni Esther.
Ba't may siomay?
Hindi, hindi sa atin. May siomay pa eh.
Ayan. Acknowledge. Ito yung kape ni Esther, oh.
Ah, ayun yung kape mo.
Ay!
Table uh,
Sa atin pala to.
Ay, wala din.
Ito to.
Robot na.
Oo.
siguro maya-maya.
sixteen B ba tayo? Ayun.
Parang sensor.
Pala.
Ayan.
Pa lang.
Kasama ba yun?
Ayan.
Hindi ata. Tapos, done.
Done.
Done. Wow.
Pupunta naman siya sa next.
Done. Yan na. Pipindutin pala yung done. Robo something.
Ayos ah. Dapat ganyan na lang din sa butika, no?
Wow. Ayan pala, ang pinggan pa lang yung ano namin at saka kape.
Bili ka ng ganyan para yung kukuha ng gamot, siya na rin.
Pwede. Diba?
Pupunta niya yung kung sino yung may hawak ng number. Hindi kayo nag-set ng certain amount, no?
Ay, iba. Kala ko sa atin.
Wala namang sinet na
Table eighteen.
hindi naman lahat.
One, ay ano, one week. Hindi pa rin sa atin.
Anong, ano yung COVID sa'yo yun?
Ay, parang sa atin.
Ay, ito na ba?
Ayan, sixteen B. O, ito, ito na.
Table sixteen.
Kunin na natin.
Oo.
B. Sa atin na.
Finish. Wow, pansit. Sarap.
Ayan.
Saan yung rice?
Ate, kanin. Ayun.
Ayan.
Hindi, meron pang isa, oh. Saan yung uh, pansit natin, Esther?
Ito di ba pansit?
Hindi yan pansit, ah. Yan yung...
Yan yung chapsoy. O, alis na siya. Alis na, alis na.
Isa pa.
Balik. Yung aming pansit.
Please come back.
Yung aming pansit, Mickey Bihon.
Oh, may Mickey, di ba nag-order ka ng Mickey?
Ayan na. O, yan.
Oh, yung babae hindi atin.
Yung pansit lang. Yan, o.
My God.
Wow, ang dami. Ala, grabe naman yan. Ang dami. Dan, dan, dan.
Done na.
Ah, marunong. <laughs> Salamat.
See you.
Thank you. <laughs> Kakain na kami. Oh, ang dami naming pagkain.
Ayan. Pray muna si ano.
Ayan, oh, ang dami. Pag-pray na si